Hi guys, may bakanting lote dito sa may bakuran namin kaya naman naisipan ko na magtayo ng something-something dito. Hoy, ano yun? Gusto kong patayuan ito ng five-story building. Ano ba? Baka maniwala sila. Pero seryoso lang guys, gusto ko talaga tong gawing mini garden. Yung may mga iba't ibang uri ng halaman. Especially mga gulay, kasi alam naman natin na talagang ang panahon ngayon, sobrang mamahal na ng mga bilihin. Kaya naman mas maganda na maging wais na rin tayo. Aba kahit mga gulay ngayon, nagmamahal na din. Ako lang hindi. Charot. Kaya naman sisimulan ko na itong aking second project this twenty twenty-four. Aba, may first project na siya. Yes guys, meron na tayong first project pero on process pa. Hindi ko muna i-reveal sa inyo kasi nga baka maudlot pa. But anyway, sinabi ko nga bago pumasok itong twenty twenty-four, magiging productive ako ngayong taon na to. Kasi ang goal ko, ma-achieve ko yung seventy to eighty percent ng mga pangarap ko. Pero kahit papano, kahit mga fifty percent lang, eh masaya na rin ako. Alam ko na hindi talaga magiging madali ang mga bagay-bagay. Tiwala lang talaga sa sarili ang pinanghahawakan ko sa panahon ngayon. At syempre, tiwala na lang kay Lord na i-guide niya ako sa lahat ng bagay-bagay. At syempre guys, kailangan ko din talaga samahan ng sipag at tiyaga. Yun ang isa sa mga susi ng tagumpay. Maraming hindi ginagamit na hollow block dito sa amin, kaya naman naisip ko na bakit hindi ko na lang gamitin. Gagawa ko ng parang lagayan ng mga halaman ko. Huy! Hindi ako sure pero parang banig ang tawag dito. Pa-comment naman guys kung anong tawag dun sa lagayan ng mga halaman.
Dito tayo mismo magtatanim sa ginawa natin yan. Actually, plano ko tatlo, doon pa yung isa. So, pero pag-iisipan muna natin kung kakasya. But anyways, ngayon, dalawa muna yung ating gagawin.
O diba guys, for the hingal talaga ang person. Kasi nakakapagod din pala talaga to. But anyways, for the goal, kaya kahit mahirapan tayo, go na go. Napansin nyo ba na naglagay ako kanina ng kahoy dun sa gilid-gilid kasi iniisip ko baka lumabas yung mga buhangin. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko pero pauso lang, ganun. Ito nga palang ideyang to ay galing lang din talaga sa aking isipan. Hindi talaga ako nanood sa mga YouTube, TikTok, mga ganon kasi nga pala desisyon ako. Ito nga palang lupang to ay hindi nuno sa punso. Dito kasi yung sigaan namin before. Feeling ko talaga ay fertilizer itong mga lupang nandito. O diba, nagmarunong na naman tayo. Ito nga palang area to ay gagawin ko ring taniman. Kaya naman yung mga nakikita nyo mga kahoy na yan, don't you worry, tatanggalin ko lahat yung mga yan.
So yan guys, napuno na natin tong isa. Itong isa naman, to be continue na lang. Siguro mga hapon, ipagpapatuloy natin yan. Pero ito guys, gusto ko or plano ko na bilhan siya nung parang fertilizer na lupa ba yun? Yung nakasakong lupa para sa ibabaw. Para kahit papaano may konting taba naman itong ating lupa. Hindi ko alam kung anong tawag sa halaman to pero kinakain to. Tapos, meron ding sili. Tapos eto pa. Another sili.
Pagkatapos ay diniligan ko na itong lupa kahit wala pang halaman. O G, baka kakaiba talaga yung trip ko, nakaka-bad trip. Pero alam niyo ba guys, just recently, parang napapamahal na ako sa mga halaman.
Man.
Nagugustuhan ko na magtanim, inaalagaan ko na yung mga halaman dito sa amin.
Naku.
Naku, para magiging certified plantita na ako. Baka isang araw mabalitaan niyo na lang, sekretarya na ako ng Department of Agriculture. Charot. Pero sa totoo lang, nakwento ko na rin naman to sa mga previous videos ko na talagang gusto ko magkaroon ng farm. Doon ay magtatanim kami, mag-aalaga ng mga hayop, tapos magpapatayo ng maliit na bahay kubo.
Farm. Kumbaga
Kumbaga magiging rest house namin yon.
pero
Pero sa ngayon, hindi pa talaga afford, kaya dito na lang muna sa likod bahay namin. Since may mga bakante pa namang lupa dito, edi go na go.
Min.
Pero alam nyo guys, habang ginagawa ko to, talagang lumalawak yung aking imagination. Mas lalong nadadagdagan yung mga idea ko kung anong mga dapat kong gawin dito sa likod bahay namin.
Mas
Kung ano yung mga itatanim ko, yung mga idadagdag ko dito. Tapos naisipan ko din na tumingin sa Pinterest para makakuha ko ng mas marami pang idea. Hindi pa man natatapos itong project ko, talagang sobrang excited na ako.
Hindi
Pagkatapos ay nilinis ko naman itong mga lupa. Tinanggal ko yung mga ibang plastic, bato, bakal. Kasi nga yung pinagkunan ko ng lupa ay dating sigaan.
kasi
At ayan, sa wakas, natapos na rin ang pagtataniman natin ng mga halaman. Napapaisip na tuloy ako kung ano mga halaman ang itatanim ko dito. Pa-comment naman guys kung ano magandang halaman ang itanim dito. So yun lang muna po for today's video. Maraming salamat po sa panonood.